Master, ang daming bunga ng ano, mangrove o ng bakawan. So, subukan natin itanim. Bayaan na lang natin sila dito kung sino mabubuhay. Yan. So tutusok lang natin yan. Hanap natin ang maganda-ganda pagtutusukan para hindi madala ng alon. Yan. Grabe. Ang dami. Bahala na kayo dyan kung sino mabubuhay sa inyo. Ang mabuhay ay mabuhay. Yan. So pwede pala tayo magtanim ng ganito mga masters, ano, tabing dagat, oh. Mga ganito. So tatandaan natin to. Tapat ng nyug. Pabalikan natin yan pagkalipas ng ilang buwan. Kung may sibol. Bayaan na natin tabi-tabi. So pag nabuhay yan, maganda yan. Doon lang sa hindi madadala na alon. Huwag sanang madala ng alon. Ang dami, ang dami sa tabing buhangin mga master. Bunga ng mangrove. Yung butas. Yan. Sana ay mabuhay kayo. Aray ko, dilaw. Lusak. <laughs> Woo.
And guys, napakaganda ng napakaganda ng lugar na ito. Grabe, napakalamig. Uy. Ginhawa dito, maginhawa oh. So yun guys, dayo tayo ng pagpi-fishing. So Barangay Bukal. Medyo malayo-layo mga master yung ating ano dadayuhan. Grabe, napakaginhawa dito guys oh. Ang ganda. So yun mga master, magandang araw. So happy Sunday. <laughs> Fishing time ng mga angler, Sunday. Saturday, Sunday. Yes. <coughs> So babalik ako mga master dito sa ano, dito sa mga pinupuntahan natin nung nakaraan taon. Dito. So dito ako nakahuli ng diyan sa tapat na yan, Giant Trevally, nasa tabi lang ako ng buhangin. Tapos dun yung isa, malapit sa may bato. So hindi tayo nabasa. <laughs> So ngayon naman lulusong tayo mga master, gawa ng malaki ang low tide natin ngayon. So nagdala na rin ako ng life vest. Yan. In case of emergency yan mga master. So magsadya tayo ng ganito kapag magpi-fishing tayo para in case of emergency. So lagi din lang tayo sa dagat, kaya dapat may ganito tayo. Yan mga master, tayo mangangain muna tayo ng turon. So nakabili tayo ng turon, kaya tayo mangangain bago tayo lumusong para may laman yung ating sikmura. Tapos may dala rin tayong tubig. Yes, puno. Eh, sarap. You know. Kain tayo mga master. Yun mga master. Update na lang tayo sa mga video natin dun sa Island TV Adventure sa YouTube. Yun, maraming salamat po. Naputol, lulusong pa lang tayo. So baka may lamat na. So susubukan nating repairin mga master. So layo pa naman ang dinayo ko. Baka magagawan ko pa ng paraan to. Ay grabe, putol. So kakatin natin. Tara.
So yun mga master. So magkakaari yata yung dugsong <laughs> natin. Yan. So nilagyan natin ng sapi. Tsaka tinalian natin ng ano, fluorocarbon. So wala kasing tindahan dito, maganda sanang lagyan ng shoe glue. Kaso lang malayo. So tara. <laughs> Tuloy ang fishing mga master. Ayos naman pala yung rod natin na naputol. Oh. Ha. Yes. Fish on. Kalasyaw. Oh, pinakakawalan ko guys yan. Lusot yan dun sa ating ano, sima. <laughs> Grabe, laki na agad ng lutay. Harap pa. Kami mahuhuli pa. Uy, laki. <laughs> Laki sa lasa. Maaadi ka sa pain na yan. Huli ka niyan, tamo. Ayun oh. Habol na naman oh. Lo. Habol. Oh, kalaso pa lang mga master yung ano. Kalaso pa lang yung napapasibad natin. Daming batalay. Daming batalay mga master. Kakawa ang lure natin ito. So pinuntahan ko na tong ano, tangib. So hagis tayo dyan sa ano, sa lalim. Bahala na. <laughs> Baka na lang. So medyo madamo yung ating ano, medyo madamo tubig. So yun mga master, ganda ng mga ano dito. Gaganda ng mga corals. Wee! Ang ganda ng mga corals. Buhay na buhay. Kaso'y tayo'y wala pang huli. <laughs> Ah! <laughs> Oh, hali yun, mga master. Wala pa tayo. Wala pa tayong huli. So, medyo magutom na. So, alas 11:20. So, mabuti na lang hindi kasi nung mainit. So, nandito ako sa gitna ng ano, gitna ng hibasanan. So, medyo maghintay tayo ng high tide. Grabe. Low tide na low tide. Master, ako'y uuwi na. So kung marami talagang kakagat dito, dapat hindi na tayo nakalayo. <laughs> Yan. So may huli tayong isang ano, checkered snapper. So pakakawalan natin. So maglalakad pa ako ng malayo, mga master. Bye bye. See you again. <laughs> Master. Parang dito tayo bibinasin. Oh. <laughs> Ay. Mabuti pa yung manahang na lang. Oh. Walang laman ng bayainan.